Nagsugod gyud ko sa gagmayng kapital, guys. Nagsugod ko sa tres mil nga kapital. Nag nagdoble-doble siya og tubo sa akong mga ginagmay nga negosyo. Dayon nagkadako ako ang negosyo, nagkadako akong negosyo, upgrade na pud kog negosyo, nag-upgrade dayon nidaghan og ayo ko ang mga tao, nakapalit kog mga sakyanan, nakapalit kog mga balay. Basta ingon ana gyud ang negosyo, guys, magsugod jud kas gamay, ayaw og ambisyon anan dako dayon kay basig di nimo makaya og di kahiyang, mabankrupt man ka, gamay rang kapital ang imuhang ma, ma ah, sayang. Pero pag pag dako, basig mabuang ka og nang mabankrupt ka og dako ang imuhang negosyo. Sugod sa gamay para ang imuhang kaugalingon ma-adjust, yung sarili mo ma-adjust sa mga negosyong uh, paiba-iba, paiba-iba, maliliit ang kapital, guys, no? Nasa pagninegosyo ang pera, wala sa pamamasukan. Yung nag-iisip na mag-abroad, mag-placement fee, eh kung mag-aral kayo ng negosyo, kaya ninyong kitain ang ang kita sa abroad eh. Nandito ka pa sa pamilya mo, asawa mo, magtulungan pa kayo. Yung ibayad ninyo thirty mil sa placement fee, napakagandang kapital niyan, guys. No? Aralin ninyo ang negosyong mag-asawa, magtulungan. Aasenso kayo, guys. No? Kaya antabay kayo sa ating mga pamimigay ng raffle, pamimigay ng kapital, sampung libo ang ipamimigay ng Jupiter's T V. Linggo-linggo po yan, guys. No? twenty-three na tao ang mananalo, papalaring mananalo. Tapos magkaroon din ng uh, mga consolation prize dyan, guys. Kaya uh, tutok kayo sa Jupiter's T V kasi hindi, walang daya. Wala nga, walay binurit, walay binutbot, walay bakak. Uh, fair, fair ang laban. Kumbaga walang uh, one gyud kana siyang ang laban sa raffle. Kung sino talaga yung papalaring mabunot, ay siya talaga ang mabubunot. Tapos kailangan lang, guys, masunod ang ating ang mechanics, no? Kailangan lang masunod ang mechanics. Ang mechanics natin simple lang naman eh. Wala namang bayad yung mechanics natin, yung i-share ang video, walang bayad yon. Yung mag-comment ka ng hashtag Jupiter's Capital Negosyo Raffle. O madali lang naman. Madali lang naman yun. Wala naman kayong magagastos eh. Kaya kung ikaw ang matsambahan, may possible pa na magkaroon ka ng kapital basta masunod yun ang mechanics, guys. Kay og di man gud nimo masunod ang mechanics, di nimo maklaim ang kwarta, guys. Kaya nga to ang raffle, ah, kuan siya kanang live, live na naks-, nasaksihan ng ibang mga viewers. Kaya hindi pwede mag-claim pagkatapos ng raffle, may maraming magki-claim, ganito, ganito. Hindi po pumapayag ang Jupiter's T V ng ganon. Kasi live po na nakikita ng uh, Jupiter's T V followers yung kung ikaw ba ay sharer, kung ikaw ba ay talagang nakapag-ano. Kaya hindi rin po ma, ma, Mabudol ang Jupiter's T V sa mga magki-claim ng panalo. Pag sino yung nag-comment ng hashtag Jupiter's Capital Negosyo, Negosyo, yun lang din po ang i-click click na link, papasok na doon sa profile mo. Pag ang profile mo, i-scroll yon, makikita na, makikita ng Jupiter's T V, hindi ka nakapag-share, o di wala ka talaga. Kahit marami kang kapangalan, wala, useless naman yung marami kang kapangalan eh, walang silbi yun eh. Bakit? Eh, kung sino lang naman yung nag-comment, yun lang naman ang i-click na link ng Facebook. Facebook eh. Pag-click nun, papasok agad sa profile nung nag-comment. Tapos i-scroll namin, titingnan kung sharer ka. Pag nakita namin hindi ka sharer, wala nang maraming usapan doon, di ka po talaga uh, mananalo. Kasi may mechanics tayong dapat sundin guys sa Jupiter's T V, no? Linggo-linggo, ang bibigyan natin ng pangkapital, marami tayong bibigyan ng pangkapital, no? Basta siguraduhin lang, uh, masunod ang mechanics guys. Sundin ang mechanics. Wala pong bayad ang pagsali. Lahat pwedeng sumali guys, no? Kaya ako'y nag, nag, laging paulit-ulit, lagi akong nag-announce na kailangan masunod ang mechanics. Kasi pag hindi masunod ang mechanics, natapatan ka ng ruleta, automatic reject ka. Sayang, magsisi ka lang. Magsisi ka pag hindi ka nakapag-share, no, guys? Halimbawa, kung ikaw ay kumuha ng kumuha ng dummy account, yung anak mo maliit pa, di marunong mag-Facebook, pero ikaw ginawan mo ng account, gusto mong i- i-join ang anak mo maliit sa ating raffle, ay kailangan yung anak mo i-share din niya yung mga video. Mag-hashtag din yung anak mo. Ikaw din ang mag-operate sa account ng anak mo. Mag-hashtag din siya, mag-share din siya. Once a week lang, kailangan makapag-share ka. Halimbawa, uh, ngayon linggo, raffle natin, kailangan nakapag-share ka kahit isang beses mula nung Lunes hanggang ngayong linggo. Kasi pag hindi ka nakapag-share, ano ka, hindi valid yung share mo nung last week, hindi po valid yun. Basta ang valid lang, Lunes hanggang linggo. Kahit isang beses ka lang nakapag-share, wala nang question doon guys. Panalo ka na, wala nang usap-usapan doon. Talagang ikaw na po ang mananalo. Kahit isang beses ka lang nag-share sa isang linggo. So malinaw yan na naintindihan ninyo guys, no? Ang Jupiter's T V ay galing sa mahirap, galing po ako sa walang-wala, tapos nagkaroon ng pera, kaya namimigay tayo ng pangkapital din sa mga sa mga walang-wala. Kaya guys, good luck ngayong linggo ha.
Good luck. Alas siyete po ng gabi ang ating raffle. Tuwing alas siyete ng gabi ang ating raffle. Weekly po, ha? Inuulit ko, weekly. Hindi po tayo isang beses lang magpa-raffle, kundi weekly po. Apat na beses po yan sa isang buwan, no? Apat na beses sa isang buwan. Uh, milyon-milyon na po ang binitawan kong kapital dito bago dumating sa ganyan karami ang ating followers guys. Pero marami na tayong perang binitawan. Milyon-milyon na po guys. Kasi dati noong two thousand twenty-one, two thousand twenty, halos linggo-linggo din po tayo. Linggo-linggo din po ang raffle natin guys noon, no? Ang dami pong nanalo ng tagsa sampung libo. Pinuntahan ko po sa bahay nila, pinuntahan ko po sa uh, mga lugar nila. Uh, lumubo kasi yung cellphone ko na ginamit eh. Lumubo yung battery kaya di ko na ma-charge, hindi ko na ma, maano yung mga uh, makuha yung mga video na pinuntahan ko sa bahay nila, yung mga nanalo guys. No, sana mabuksan ko pa yung cellphone na yon kasi nandoon yung mga video. Gusto ko na i-upload dito eh para ma-refresh. So ang aking Facebook page kasi restricted pa siya. Hindi pa siya healthy, hindi pa siya full healthy, kumbaga uh, invisible pa sa mga followers. Hindi pa lahat ng followers ko ay nakakita. Tulad nung raffle nung linggo, maraming nagtanong, raffle na po ba? Raffle na, pero hindi nila nakita. So, ibig sabihin, pag restrict ang account mo, hindi lahat ng followers mo uh, makakita sa mga post mo guys. No, kailangan pagalingin ko pa ang aking Facebook page para magiging visible ang lahat ng post ko sa aking mga buong followers. Kaya ngayon linggo guys, good luck sa mga mananalo, no? Good luck sa mga uh, sa bad luck din sa mga mga nabubunot tapos hindi nakapag-share, no? Nakakalungkot, no? Maraming mga uh, nabubunot pero hindi nag-share, uh, nagsisi. Nagsisi sila. Kaya huwag hahantong doon sa pagsisisi sisi, guys. Good luck sa lahat ng mga mananalo sa ating raffle pangkapital, Jupiter's T V.